Magandang umaga, magandang tanghali, magandang araw Pilipinas and U A E. So ngayon for today's video or for today's vlog, tayo ay maglalagay ng cover ng sopa. So yan lang naman ang kaganapan ngayon dahil tapos na tayong maglinis, tapos na tayong magtrabaho sa buong bahay. At alam nyo naman, kaya kami naglagay ng ganyan at nagbawas ng mga patay na bulaklak dahil utos ni nanay. Dahil alam nyo naman, pag aalis ang nanay natin sa bahay, kailangan may matitirang utos yan. Kahit wala nang matira, kahit wala nang maisip na utos, kailangan mag-uutos pa din yan. Siyempre, pati yung mga nananahimik na dahon, pinapunasan yun dahil aalis siya. As usual naman, lahat naman siguro ng ating madam, kada aalis ang buong ba- ng bahay, ay kailangan may maiiwan na utos yan. Kasi iisipin yan, wala na siyang gagawin. So, kailangan may iutos siya. Ang nanay nga namin ay umalis ng bahay dahil nakaready siya, nakaabaya, naka-shoes. O, diba? Pak na pak siya kanina. So, sabi niya, tanggalan ng patay na bulaklak ang mga nakadisplay na halaman sa sala at lagyan ng cover ang spa. At punasan ang halaman. Di ba yung halaman may dahon? Siyempre wala na siyang maisip na iutos kaya pati nananahimik na dahon ay pinapunasan. Kami nga ng kasama ko ay maagang gumigising para maaga kami matapos sa trabaho para wala siyang masabi ba. Kaya lang, syempre, alam mo na ang amo, pag nakita ka nakaupo, nakatanga, nakatulala, syempre, sasabihin niya, ah, tapos na to sa trabaho, kailangan ko na itong utusan. Bawat oras, bawat sentimo na kinikita mo o sinasahod mo sa kanila, kailangan mong tumbasan yan. Hindi yan alam ng iba na hindi pa nakaranas mag-abroad. So, kung ako sa inyo, habang maaga mag-abroad na kayo para maranasan nyo kung gaano kasarap dito sa U A E o sa Middle East. So, ayan nga, kung napapansin nyo, ay masaya na si Inday dahil natapos na siya sa wakas sa unang sopa. Kaya lang inilit-ulit pa niyang isuksok dahil meron pang nakikita. Mamaya ipaulit pa na naman ni nanay yon. So, doon naman tayo ngayon sa kabilang sopa. At kung napapansin nyo nga, mag-isa ko lang naglalagay dahil yung isa kong kasama ay nandun sa kabilang sala. Siya ay nag-aayos at nag- nagbabacuum doon ng kabilang sopa. O, diba? Nagtigisa na nga kami sa sala para madali kami matapos. Para pagka kami ay natapos, pwede na kula kami ulit matulog, tumulala, para may masabi ulit yung aming kasama. Sasabihin na ang sasarap ng buhay namin. Kasi lagi kami sa kwarto, lagi kami natutulog, lagi kami nakatanga. Yun ang sinasabi ng kasama namin. Kaya ko lang nasabi na nasasabi ng aming kasama na kami ay nakatanga at naka, lagi nakatambay sa kwarto, nag, nakikipag-usap. Wala daw kaming ginawa kundi tok, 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 tok. <laughs> Wala daw kaming ginawa kundi makipag-usap sa aming mga asawa. Ang hindi niya alam, tapos na kami sa trabaho bago kami tumanga. Siya kasi ang nagbabantay ng mga bata dito. Kaya kailangan maghapon siya sa labas para siya ang magbabantay ng mga alaga niya. Siyempre, ganun ang nani, di ba? Kaya ang gusto niya yata kami rin ang sumunod sa alaga niya. Kami rin ang magligpit ng mga kalat ng alaga niya. Aba, hindi naman pwede yun. Pare-parehas kami sinasahuran, pare-parehas kami nagtatrabaho, kanya-kanya kami ng trabaho. Dapat alam niya yung trabaho niya sa trabaho namin. Dati rin ako nag-alaga ng bata pero hindi ko ganyan ginawa yan sa mga kasamahan ko. Kalat ng alaga ko, sinusundan ko. Kahit na, kahit na maraming kalat pa yan, ako ang nagliligpit, ako naghuhugas ng pinagkainan ng alaga ko. Ako rin nagpupunas, lahat ginagawa ko. Abay, dito lang ako sa amo namin nakakita na yung yaya eh, matapang pa sa ano, sa amo. Abay, dito lang ako nakakita na kailangan daw ang mga naglilinis ng bahay ang maglilinis ng kalat ng alaga niya. Abay, hindi naman po pwede yun. Kaya kami ay nagratratan ba naka, nung isang araw ba? Oo, nakipag-away ako kahit mahirap makipag-away sa English. Lumabas ang mga English Carabao ko ba? Aba, eh, kailangan palang sigaw-sigaw ah. Kailangan palang murahin ng Tagalog ba? Bago siya sumunod ba? Ayun, na, nung nag-English Carabao ako, ayun, natutong magligpit, natutong maglinis, <laughs> natutong magtabi.